Ang pangarap ba, kailangan sinusundan ng pagtanggap ng ilang mga kabiguan?
Opo, sa tingin ko yun po yun, eh. Kasi ang pagtanggap ng mga kabiguan sa pag sa pag-abot ng pangarap, yun yung magiging ano mo, eh, magiging kuwento mo. Kumbaga pagka naabot mo 'yan, ano yung mga naging hadlang sa'yo? Tas yun din yung parang proud kang sabihin na, "Natapos ko 'yan, napagdaanan ko 'yan."
Mhm.
At ibig sabihin nun, kung ano man yung naaabot mong pangarap, hindi talaga siya madali, walang madali sa mundong 'to. At, ah, kung naabot mo man yun, yun yung masarap ikuwento na, "Nung mga panahon na 'to, wala ako niyan. Nung mga panahon na 'to, eh, hindi kami kumpleto." Yung mga gano'ng bagay po.
Mhm.
Hmm. Po.
Gab, kanina nabanggit natin, napag-uusapan natin ang nanay mo.
Opo.
Nais kong sa tanungin ka, kumusta ang relasyon mo sa tatay mo?
Um, siguro in a way, let's just answer na okey naman po kami. 'Pag kung ako at ang relasyon ko lang sa father ko is okey naman at, ah, nasusuportahan nasusuportahan kaso baliktad, eh, nasusuportahan ko naman siya sa kung anong mga mga ano niya sa buhay niya.
Hmm. Mhm.
And pero sa family-wise, wala, medyo ano kami doon, kasi ano po kami, um, hiwalay po yung parents ko. Yun kaya siguro mas lalong mahirap yung buhay kasi lumaki akong walang father.
Oo.
Pero kasi as a as a anak at, ah, as a ma- maano talaga sa family, um, may sarili siyang bahay and ako lang yung pumupunta dun kasi sa kanila.
Oo.
At, ah, yun, ah, in a way sa usapang relationship, goods na goods naman kami ng father ko, okey naman kami.
Um, okey. Kumbaga ano Gab, um, medyo ikaw ay isang masasabi ko bang naging produkto ka ng isang broken family?
Yes po, mm.
Okey. And wa- ah, hindi ko na uusahin kung anong pinagdaanan ng relasyon ng iyong nanay at tatay.
Hmm. Opo.
Pero Gab, bilang isang naging, um, hindi naman ginusto ng magulang mo na maging gano'n ang sitwasyon mo. Pero ikaw habang habang pinagdadaanan mo ang gano'ng sitwasyon ng pamilya niyo, paano mo siya inunawa sa sarili mo na hindi nawawala ang respeto mo sa nanay at tatay?
Ano po kasi, yun nga pinalaki po kasi talaga ako na huwag magtatanim ng galit, eh.
Mhm.
Although sobrang laki pa rin sigurong impact nun sa akin kasi, um, siguro naging naging tulong na rin po yun sa akin para kung may hindi ako alam, kaya kong maging productive, kaya kong ayusin, kasi walang father na magtutulong.
Mhm, mm.
Pero ang pag-uunawa ko lang din po doon is yun talaga, may mga bagay-bagay talaga na na hindi na alam mo yun, kahit gustuhin mo man ay hindi na talaga pwede.
Hmm. Oo, oo. Kumbaga 'no, um, buong puso mo siyang tinanggap kahit masakit siya na makita mong lumalaki ka na hindi ganoon katulad ng tipikal na pamilya na nakikita po sa iba, 'di ba?
Opo. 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 Opo.
Gab, sa gano'ng sitwasyon ng buhay mo, minsan ba dumaraan ka na ikinukumpara mo ang sarili mo sa ibang batang kumpleto ang pamilya?
Opo, na pumapasok naman po sa isip ko yun kasi nakaka parang hindi natin ma maiiwasang mainggit. Kasi napakasuwerte nila, eh, napakasuwerte na buo yung pamilya nila, nakakasama pa nila yung pamilya nila. Alam mo yung nasusuporta yun yung number one, yung nasusuportahan ka ng isang tatay, isang papa.
Mhm. Mhm.
Oo, yun po talagang lag ah, siguro hindi naman lagi, pero kadalasan, eh, 'pag nakakita ko ng kumpletong pamilya lalo na pagka yung mga mahalagang moment ng buhay mo, for example, eh, graduation or yung mga mga birthday.
Mhm.
Kasi kadalasan nagse-celebrate lang nun, eh, mama ko lang tsaka ako tsaka kapatid ko po, yun po.
Mhm. Mm. Gab, 'di ba may mga patawad na minsan hindi hinihiling, 'di ba?
Opo.
Ikaw ba sa puso mo napatawad mo na ang iyong sarili na minsan sa buhay mo na nak- nakapag-isip ka ng hindi maganda dahil sa pagkakaroon ng broken family?
Opo, napatawad ko naman po yung sarili ko kasi tao lang din naman po tayo at nakakaramdam din po tayo ng lungkot, ng galit.
Hmm, mm.
So, kaya it's part of life and hindi ka tao kung wala kang naramdaman na gano'n. So, hindi mo nakokontrol yun, kaya napatawad ko na rin po yung sarili ko na hindi naman talaga dapat.
Mm. Mm.
Yun at, ah, nagkakamali lang din po tayo.
Okey. Sa kabila ba niyan, iniisip mo pa rin na buo ka pa din?
Opo, siguro as a person, as a Gab Rosales na na grumaduate at nakapagtapos, naabot ang mga gustong abutin sa buhay, opo, ay nak- buo pa rin po ako.
Mm, mhm.
At, um, siguro mas kumbaga ang kaibahan ko sa ibang pamilya na buo, eh, kaya ko ng walang ama.
Mm.
Kaya kong magtrabaho ng walang ama.
Mm.
Kaya kong, ah, mag-ayos, magkumpuni ng mga bagay-bagay na hindi ako natutulungan ng isang ama. So, bilang ano, siguro mas better pa nga po ako sa ibang mga naka- mga kumpletong pamilya, yun.
Mm. Ang pangarap ba, kailangan sinusundan ng pagtanggap ng ilang mga kabiguan?
Opo, sa tingin ko yun po yun, eh. Kasi ang pagtanggap ng mga kabiguan sa pag sa pag-abot ng pangarap, yun yung magiging ano mo, eh, magiging kuwento mo. Kumbaga pagka naabot mo 'yan, ano yung mga naging hadlang sa'yo? Tas yun din yung parang proud kang sabihin na, "Natapos ko 'yan, napagdaanan ko 'yan."
Mhm.
At ibig sabihin nun kung ano man yung naaabot mong pangarap, hindi talaga siya madali, walang madali sa mundong 'to. At, ah, kung naabot mo man yun, yun yung masarap ikuwento na, "Nung mga panahon na 'to, wala ako niyan. Nung mga panahon na 'to, eh, hindi kami kumpleto." Yung mga gano'ng bagay po, mm.
Mhm. Sa pag-uusap natin ngayon Gab, ano pa ang pinapangarap mo? Kasi isa sa mga pangarap mo ay makapaglathala o makapag-record ng mga kanta is nagawa mo na.
Opo.
Ano pa ba ang pinapangarap ng isang Gab Rosales?
Ah, siguro po yung ano, <chuckles> ah, magkaroon kami ng sariling bahay.
Mhm.
May may makapagpundar po ako para sa pamilya ko. Yun po talaga ang isa sa mga biggest pangarap ko din. Kaya ko din po kinukuha ang kung saan kung alam na magaling ako sa pagkanta, entertain ng tao, is para magkaroon ako ng ano din po ng, ah, maitulong, maipundar sa pamilya ko.
Mm.
Yun po talaga maka magkaroon kami sariling bahay sa future.
Hmm. Kasi yun yung gusto mo magkaroon ng security, 'no, yung lalo na yung nanay mo siguro 'no, na ka- kasama kasama mo na ginagabayan ka ngayon sa pag-abot ng pangarap mo.
Yes. Opo. Opo.
Gab, sa lipunan ngayon, masyado nang bukas, 'no, ang miyembro ng bawat bande, ah, bandila ng bahaghari. Ikaw ba, Gab, ano ang konsepto mo sa mga miyembro ng bahaghari?
Oo. Siguro kung kung usapan pong simula pagkabata hanggang twenty twenty-one, iba po ang masasagot ko diyan, eh.
Mhm.
Kasi dumating po kasi ang lolo ko po, eh, sundalo, ang, ah, papa ko ay bodybuilder kumbaga laki-laki.
Mhm.
So, lumaki kami sa parang mga lalaking-lalaki, mga brusko.
Mhm, mhm.
Siguro hanggang ngayon naman nara- nakikita niyo pa rin po na medyo brusko vibes. Pero yun po, kaya konsepto ko dati, eh, na baka paano, parang pangit kumbaga at hindi okey ang malambot kasi kumbaga, alam niyo yun, yung parang, um, pagka nagsama-sama yung mga lalaki parang mahirap na malambot, kailangan lahat matigas. Kasi sa pamilya namin gano'n po, eh, na parang, "Tigasin ka dapat, matigas ka, gano'n ka."
Oo, eh.
Lagi silang gano'n po sa amin. So, yung kina- kinalakihan ko. Pero nung nag-live streaming po ako at I met a lot of part of L G B T Q, I love I love everyone ng mga nakasama ko po. Kasi kadalasan po ang makikita sa industriya ngayon yung mga successful, eh, sila pa yung mga na part ng bandila ng ano, 'di ba?
Mm. Correct.
And ang galing kasi yung mga tao pang mga basher, yung mga kumbaga meron pang narcissistic na ano, eh, sila pa yung mga nan- nandiyan lang, eh. Yung mga nag-e-excel sa buhay, sila pa yung mga part ng L G B T Q. So, kita ko rin po yung paghihirap at, ah, ano ng mga kakilala ko rin and ngayon kung ako po tatanungin niyo, um, wala wala pong walang gray, kumbaga walang gray color sa walang walang kalagitnaan yun.
Hmm. Mhm.
Lahat po tayo pantay-pantay at la-
Mhm, kum- kumbaga nandun yung pagrespeto mo 'no, simula nung nakakilala ka, nakakasalamuha ka, at nagbibigay suporta sa'yo 'no, lalo na may mga hindi maiwasang may nagtitiwala at humahanga ano sa galing mo.
Opo, andun po pagrespeto ko. Opo. Opo. Opo.
Kumbaga naiba ang konsepto mo, 'di ba?
Opo, nabago po. Opo, opo.
Okey, dahil naiba ang konsepto mo, Gab, hindi maiiwasan na may mga taong nagpapahayag 'no ng paghanga sa'yo, um, professionally and some minsan romantically. Kapag nakakarinig ka ng mga paghanga mula sa mga miyembro natin sa L G B T Q, paano mo siya hinahandle ng may paggalang? Kasi, um, Bilang lalaki, paano mo siya kinakausap, paano mo siya hinahandle kapag nagpapahayag sila ng mga paghanga at pagmamahal sa'yo?
Ah, unang-una po, natutuwa po ako, masaya ako masaya ako na kahit, ah, marami din pong tumatangkilik sa akin, eh, sa sa part ng L G B T Q, eh.
Hmm.
And si lagi kong sinasabi, una, nagpapasalamat po ako, tsaka pangalawa, eh, yung ino-open up ko rin po talaga sa kanila yung mga priorities ko sa buhay.
Hmm.
And nakakatuwa naman po kasi lagi naman siya nagwo-work na kasi po hindi naman ako I'm not closing doors pa din naman sa mga bagong pasok sa buhay ko.
Hmm.
So, kumbaga 'pag may mga ganyan, mga L G B T na kinakausap po ako, pinapasok ko lang din po sila 'no, bilang kaibigan at, ah, yun na po, kasi po lahat po ng mga na-appreciate sa akin hanggang ngayon naman, eh, kaibigan ko pa din po, eh.
Hmm. Mhm.
Until now, a lot of them are my still my friends, yun po.
Mhm. So, maituturing mo ang sarili mo na isang open-minded person.
Ah, yes po, opo.
Okey. Gab, kapag binabalikan mo ang kabataan mo,
Opo.
pinangarap mo ba na mabuo ang pamilya mo?
Yes po, mm. Ah, hindi po ako tumigil no'n na isipin na baka may chance, baka may chance na na mabuo pa kami, na magsama pa yung baka magkaayos pa sila.
Mhm.
Lagi ko pong pinapangarap yun dati kasi, ah, in a way, grabe pa rin po yung pagmamahal ko sa papa ko kahit di naman po kami magkasama. Hindi ko rin po alam kung papaano nangyari yun, kasi di naman po talaga niya ako nasuportahan talaga literal.
Mhm. Hmm, mm.
Pero kasi dahil papa ko po siya, talagang mapagmahal pa rin po ako sa kanya. Yun, lagi ko pa rin iniisip yun, dati.
Mhm. Gab, bago tayo magtapos ng pag-uusap natin ngayon,
Ah.
sa pag-uusap natin ngayon, ano ang nais mong sabihin sa Diyos?
Ah, grabe. Um, siguro um, iaalay ko na lang po sa inyo lahat at kayo na po ang nakakaalam sa kung ano mang mga hinaharap na hindi ko pa nakikita. At hinding-hindi rin po ako magsasawang magtiwala sa kung anong plano mo sa akin.
Mhm.
Kasi alam ko lagi ka nandiyan, gagabayan ako saan man ako magpunta at ano mang gagawin ko. Yan po yun.
Hmm. Bilang isang Gab na nangangarap at patuloy na inilalaban ang pangarap, ano ang nais mong sabihin sa sarili mo?
Yun lang, 'wag na 'wag titigil. Kasi hangga't may daan, daanan mo. Hangga't wala pang harang at wala pang dahilan para tumigil, bakit ka titigil?
Mhm.
Kasi ang titigil lang naman sa'yo ang sarili mo, ang hindi mo pagtitiwala sa sarili mo.
Hmm.
So, habang may nakikita kang daan, habang maliwanag pa yung daanan na yan, daanan mo. Hintayin mo yung kung nasaan yung dulong niyan kasi di mo alam kung ano pa yung pwedeng meron doon.
Hmm. Okey, sa lahat ng pagsubok ng buhay mo, simula ng bata ka, sa lahat ng mga pinapangarap mo na minsan binibigay ng Diyos, minsan hindi.
Opo.
Inaantay mo yung tamang pagkakataon para maibigay sa'yo. Kung may sasabihin ka sa kinabukasan ng sarili mo, sa future, anong sabihin, sasabihin mo sa isang Gab Rosales?
Um, tas siguro sabihin ko po, ah, ngayon sa kalagayan ko ngayon, eh, nangangarap pa din po ako, na kahit hindi ko pa nakikita kung ano yung hinaharap at walang kasiguraduhan kung saan ako aabutin ng mga ginagawa ko ngayon, eh, patuloy pa rin ako nangangarap at hindi pa rin po ako titigil, yun ang sasabihin ko po.
Hmm. Okay, patuloy po tayong mangarap kasi hindi natin alam kung kailan ito ibibigay. Ang mahalaga ay nangangarap tayo.
Opo.
Okay, Gab, ano ang nais mong sabihin sa lahat ng mga taong nakilala mo sa daan ng iyong paglalakbay at sa mga taong makikilala mo na maaaring kaagapay mo sa pag-abot ng mga pangarap?
Siguro, ang pwede ko pa sabihin is I'm so blessed, 'no, na binigay kayo sa akin ni Lord, na pinakilala kayo sa akin. Kasi bawat isa po sa kanila merong merong part, eh, merong silang naibibigay at meron din akong naibibigay sa kanila.
Hmm.
Hindi man pera, hindi man oras, pero merong something na nagbibigay sa atin ng parang pang personal development, eh.
Hmm.
So, I'm very blessed to have everyone na nag-i-stay at sa mga bagong mga pasok sa buhay ko, sa life ko din, sa kung ano mang ginagawa ko.
Hmm.
Very blessed and sana wag na wag lang magsasawa sa mga taong sumusuporta din po. Yeah.
Okay, Gab, maraming salamat sa pagtitiwala na maging bahagi ng Kwentong Pilipino.
Thank you po.
Ah, isang karangalan na ikaw ay maging bahagi sa aming ikalawang yugto ng Kwentong Pilipino. Bago tayo magtapos, bibigyan kita ng pagkakataon na imbitahan ang mga nanonood sa Kwentong Pilipino na i-promote ang iyong mga social media account and kung an-, saan, ano pa ang mga magiging ganap mo sa mga darating na panahon.
Okey po. Okey. Um, yeah, ayan po. Again, guys, I'm Gab Rosales, uh, singer-songwriter po. Ayan, ang aking pong TikTok ay uh, it's your boy underscore Gabo. That is I T S Y O B O I underscore Gabo. Ayan din po ang aking Instagram. Ang aking Facebook page po ay uh, Gab Rosales. At lagi niyo po ako makikita sa Bigo Live Philippines. Um, from ten P M onwards po yan. Nag-live po ako doon. Singing and entertainment po yun. At sa Spotify ko din po, ang Rosas na Puti at Thank You, I Love You, I'm Sorry po.
Hmm.
Available po yan on all social media platforms, especially sa Spotify. At uh, yeah, Thank You, I Love You, I'm Sorry at Rosas na Puti po ang two songs ko dyan. Um, yeah, yun po, yun po.
Okay, again, maraming salamat, Gab.
Thank you so much po.
O ito bilang pagtatapos ng ating usapan ngayon.
Okay po.
O ito, tanong ko sa iyo, ang isang, ang isang Gab Rosales ba ay handa ng malunod dahil sa pangarap?
Handang-handa na po ako malunod para sa pangarap.
Okay, maraming salamat, Gab.
Ay, salamat po.
Hanggang sa muli po, dito lamang po sa Kwentong Pilipino.
Kwento mo at kwento mo ay kwento ko. Yan tayo, may isang kwentong Pilipino. Kwento niya, kwento mo.